Ano?
Su su susuko na kami!
Good! Ibaba niyo mga sandata! Itaas niyo ang inyong mga kamay!
Baba mo!
Major! Captain! Hold your fire!
Si Major daw, huwag tayong lumaban! Hindi talaga ako lalaban.
Let's go, men! Lord!
Oo, oo, oo.
Hindi na po, sir. Hindi na kami lalaban.
Ang tatapang nyo!
Huwag kayong maingay. Aray ako.
Ang yayabang nyo!
Aray! Aray ko.
At hindi lang yan. Ang
Aray na naman.
Kawabanga! Ah! Oh! Oh! Oh!
Ikaw na naman!
Buhay ka! Mabuti na lang, buhay ka!
Hanggang dito ba naman sinusundan mo pa ako? Hindi mo alam kinikidnap na nga kami.
Ay, uh, tulong! Ah, uh, pwede pakibuhat?
Eh, mama naman!
Buhat. Ayan.
Ba?
Kaya nga kita sinundan eh. Dahil gusto kitang iligtas sa mga kumidnap sa'yo. Cora, maniwala ka naman sa akin. Kailangan isuli kita sa mga taong naghahanap sa'yo. Dahil napakalaking pera mamanahin mo.
Magkano?
Sampung milyon piso.
Abay, sasama ako. Saan sila?
Eh, marami pa kalaban eh. Sige, magtago muna kayo. Sige, tago, tago.
Halika na.
Sige, sige. Bilis, bilis, bilis!
Oh. Bilis!
Hoy! Hoy! Saan nagpunta yun? Doon!
Kayo mga nasa loob! Sumuko na kayo! Apat na nabubuwal ko!
Ano? Lalaban ba tayo? Hindi ako natatakot.
Napapaligiran ko kayo! Napapaligiran namin kayo!
Bakit tayo lalaban? Marami sila. Sumuko na tayo.
Ano?
Su su susuko na kami!
Good! Ibaba niyo mga sandata! Itaas niyo ang inyong mga kamay!
Baba mo!
Major! Captain! Hold your fire!
Si Major daw, huwag tayong lumaban. Hindi talaga ako lalaban.
Let's go, men! Lord!
Oo, oo, oo.
Hindi na po, sir. Hindi na kami lalaban.
Ang tatapang nyo!
Huwag kayong maingay. Aray ako.
Ang yayabang nyo! Ha?
Aray, aray ko.
At hindi lang yan. Ang... Ha?
Aray na naman. Huwag kayo maingay.
Papatay ng maingay!
Huwag na kayo magsalita.
Ang magsisiyan! Patay!
Walang lilingon, walang lilingon.
Ang magsalita! Patay! At higit sa lahat, ang huminga! Patay! Hinga kayo? Sige! Tali niyo sarili niyo!
Huli na to.
Ha! Hinga ng malalim!
Men, hold it!
Kapitan, tapos na yata ang laban ah. Eh, mga nakataas na ang kamay niya na.
Para kayo nasa pelikula.
Mami!
Naku, anak ko! Anak ko!
Mami!
Ano ba nangyari?
Daddy!
Sinaktan ka ba nila?
Hindi po. Hindi po, Mami. Mabuti na lang niligtas kami ng mamang yon.
Oho, totoo ho yun. Mga mamang pulis! Kundi ho dahil sa katapangan at kabayanihan itong pandak nito, talaga hong daig pa niya ang isang higante. Isa kang tunay na bayani. Palakpakan po natin siya! Hmm, pumalakpak ka.
Kung gano'n, wala nang peligro.
Ay, wala na ho.
Pwede ho ba siyang ma-interview?
Oho.
Mga kaibigan, kukunan natin ang ilang katanungan ng lalaking ito upang malaman sa kanya kung ano talaga ang kanyang ginawa upang mailigtas ang dalawang kidnap victim.
Ako ay isang private detective. At ang mission ko ay para hanapin ang babaeng to. Dahil siya isang nawawalang eredera. Tagapagmana ng malaking kayamanan sa Bulacan. Kaya nagpapasalamat ako at natagpuan ko naman to.
Ay, ako, pwede ho ba akong magsalita? Binabati ko ho lahat ng kaibigan ko sa boarding house.
Hindi kaya ito yung korang tagapagmana na nabanggit sa testamento ni Segundo?
Ah, tsaka Aling Saling.
Maring yan nga ang pamangkin kong dapat natin makita.